Okay. Okay. Ah, mag-practice diay ko vlog, no. Ah, sa magtanaw sa akong vlog, ah, may may adlaw da sa inyo ha. Ako ada yung i-vlog katong mga wala na ni gana o mga na, wala na ni function after na build ang after na build ang kanina unit Suzuki Hustler. Ang ako ang unit dahil no kay Suzuki Hustler, old model ni siya na unit. Ah, ang around two thousand thirteen or two thousand fourteen siguro ni na, na year model, dili ko sure. Hmm. Ah, ang una din ako napansin kaning naa diri yaha kaning naay naka bangag oh. So naa na siya equipment din ha, ang natawag nila R B S, radar brake system ya. Bali wala na na siya nabalik, gitanggal na na siya sa nag-build. Ah, sunod sunod ako napansin kani diri. Ah, gi-condemn na pod ni nila. Wala na ni siya blower mo gawas diri, wala na ni hangin. Dapat unta na ni hangin para kung magpag dali ra siya mawala. Kay man na dali na mogawas ang iyang hangin. Kani diri wala ni hangin, wala mo gawas ni hangin, wala. So kani lang ang kani diri wala. So ang mogawas lang ani na hangin ay na aircon yung isa, duha, tulo, upat. So iyahang aircon okay ni iyahang aircon, pero ako akong napansin kani iyahang temperature sa aircon, sa asa na ako ni siya ibutang, butang nako siya sa uh, high, sa high. Same function gapon siya no, iyaha kung iyang kabugnawon mao lang gapon. Pero iyahang blower pwede ni mapakusog, pwede mapahinay. Pero kaniyang temperature uh, sa napansin ako wala ni siya nag-work. Uh, butang nako siya sa low. Same lang gapon iyang kabugnaw, wala siya nag wala siya function. Nya pag ibutang po nako siya sa auto, naka-out naka-auto siya. Mubuylo po na iyang blower, di na po na muhunong, kusog kayo. Mao na napansin ako pag naka-auto siya, moandar ang iyang aircon niya, mo kusog iyang blower, di na po kusog na po. So sagaran kanina lang akong ginagamit sa papa. So uh, kani po dahil na siya ay rear blower. Kani iyang rear blower, wala, uh, front blower dapat kani mao ni naa diri ata, kani naa diri na blower front, wala na siya nag-function. O kaning rear blower wala po ni siya ni function. Kaning dapat naa diri na likod. Ato silipon.
Kani kani rear blower dapat na ani siya hangin mo gawas dari, pero wala ni wala ni gawas ani. Wala na ni hangin dari rear blower niya. Wala na siya nagfunction. Pero oh, kaniya ang kuan dari function pa ni, good condition ni siya kaniya ta cigarette plug andar na gwapo na siya butangan og naka-charge na cellphone pwede kayo. Pero kanay lang iyang blower wala na na siya nag-work. I-condemn na na siya sa nag-build. Tapos asa pa. Ah. Kani da iyahang ah ya kani pud iyang push button up down wala nang function no. Ayun, sa ni siya wala na po ni nag-work. Condemn na po ni sa nag-build. Pa kaning iyahang airbag wala na po ni iyang airbag, wala na po ni nag-function. Isa pa kani po iyahang idle E mag auto stop. Ako ning gitestingan, wala mo kay napansin sa makina. Siguro magi wala na na siya nag-function or unsa ba. Pa dili ko sure kung nag-function ba o wala, basta pansin ako wala wala man siya, murag wala man siya purpose. Na kani po di ay uh, kani pong kuan kani iyahan na aday ni tawag ani seatbelt ni sa likod. Ah, uh, gi-condemn na po ni sa nag-build. Wala na po ni siya gi-purpose. Ah, iyang speaker na ni siya working niyang speaker. Ah, na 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 siya ay duha ka speaker. Kani dari na speaker din na ay apat ni ka speaker. Ang nagfunction na lang sa speaker kani naa dere kani o kani katubangan. Ang speaker dere sa likod, naa man ni speaker sa likod. Kani dere naa man ni speaker, speaker man dapat ni siya siya. So kani speaker man dapat na siya, wala na siya nagfunction, condemn na pod na siya. So kani pod dere sa pikas, kana speaker man unta dapat na siya pero wala na nagfunction. So isa pa ka ano, So sige, ah murag wala naman kay nakita, murag si ah, ah ako na lang i-add pohon og na ako'y mga wala pa napansin na wala mag-andar. So ako na lang i-additional sa next vlog. So ga-practice pa man gud ko. So okay, disclaimer dahil no. Ah, karon na po ko nakaangkon og sakyanan. So kato ko ang gipang video, uh, base ra pod to kung unsa ko ang observation sa sakyanan. Sige na kog padagan mga duha na ka semana gikan karon. So kaning na-build na Suzuki Hustler kay Boss Dark T V, wala jud ko nagmahay og ganahan jud kay ko. Og sa sunod na pod na video. Okay, salamat.